Yo guys, andito na kami sa... Anong barangay ito, te? Barangay Cabog Cabog. Pupunta kami sa Cabog Cabog Deck para makita yung view. And kumain muna kami. Sobrang nagutom na kami, guys. Wala pa kaming almusal. Ito na tinatawag na brunch, breakfast, lunch. Ang hirap makahanap din ng bilihan dito, guys. Lumagpas kasi kami sa Dali, dapat doon kami bibili ng pang dinner namin sana, kaso di kami umabot, guys. Yun. Enjoy lang muna namin tong pagkain namin. Update ko na lang kayo after nito. Peace! Yo, what up guys? Andito na tayo sa Cabog Cabog View Deck ng Bataan. And this is our port spot. Ito, andito rin ang ibang riders. Ito yung deck sa taas. Akitin natin, magpapalipad tayo ng drone yan guys. Pero check muna natin view. Yo guys, doon tayo galing kanina sa may cruise ng Mount Samat. Woo! What a view. So, mag ano lang tayo, photoshoot lang tayo saglit and kuha lang tayo ng mga konting shots. Then afterwards, uh, update ko kayo kung saan yung next stop natin. Let's go! Yo guys, palabas na kami ng Cabog Cabog View Deck. Then next stop namin is Bataanes. Uh, doon tayo mag ano, nature trip next. Pahinintay natin. Let's go guys.
Yo, what up guys? Update po, nandito na tayo ngayon sa Bataanes. What up you? So ito yung ating uh, next spot na sa bucket list. Gagawin natin dito is konting shots lang, then drone shots din. Then afterwards, lipat na tayo sa susunod na spot. So samahan nyo kami dito. Let's go! Yo guys, ito na yung sinasabi nilang uh, Bataanes. Then may trail dito. Akitin natin to para taas. Then check natin kung ano makikita natin doon. Tapos doon tayo magpapalipad ng drone natin. Then samahan nyo kami, let's go.
Bakla yung epekto nung sa ano eh.
Daraitan. <laughs>
Alam mo, ganito lang, lakad-lakad lang.
This is it, akyatan na naman. Madulas nga. Para siya nasunog guys, no? Puro puro sunog na grass nandito sa taas. Let's go. May mga tao din dito. Yeah. Yeah.
Yo guys, tapos na natin libutin tong Bataanes. Ngayon, next stop natin is Antipolo Falls. Sobrang pagod. Kailangan naming maligo kasi naamoy ko na yung sarili ko, amoy araw na kami. Ngayon, doon muna tayo magpapalamig. Then after nun, mamimili tayo sa bayan doon ng Bacag. Let's see kung anong magiging lagay, kalagayan natin doon. Kaya samahan nyo kami. Let's go!
Ako
Yeah, go!
Gago, paano madala tubig?
What is up guys? Dito na tayo sa Antipolo Falls ng Bataan. And nakikita nyo guys, may river dito. Tapos may hanging bridge. Grabe. Sobrang ganda talaga dito sa probinsya. Sira ba yung hanging bridge, pre?
Yero lang eh.
Kaya ba?
Yero lang yung gitna oh. Pagdating dun sa ano.
Malapit naman ako.
Yo guys, susubukan ni Elo yung hanging bridge guys.
Hindi ako lakad.
Maliligo tayo ngayon dito sa Antipolo Falls guys. Kasi sobrang amoy araw na kami and need namin mabasa para maging wet. Wet na wet kami. Kasi tuyot na tuyot na ako guys eh. Tagal ko nang walang dilig. Este, walang ano, walang basa.
Iba talaga yung gusto niyang i-wet.
<laughs>
Hindi siya yung ma-wet.
Ay, iba pala yun guys.
<laughs>
Okay, biglang ano yan eh.
<laughs> Yeah, guys.
Biglang makalas yung bakal eh.
Check natin tong ano, hanging bridge guys. Susubukan ko. Nakikita niyo ba tong hanging bridge? Ayoko nang tumulay. Ramdam ko yung rupok nito. Sobrang nakakaba. Ayan o. Tumutunog. Hindi ko alam kung yung ano, yung karupukan niya yung tumutunog o yung dahil sa tubig lang, dahil dito sa pipe na nababasa nung yero. Pero kita nyo, sira-sira na kasi guys. Ayoko na subukan guys. Mahal ko pa ang, ang Navotas at ayoko iwan ito. <laughs> Sinadya natin yung falls talaga, hindi ito. Kaya bumalik na tayo. Ayoko, hindi ko tatry. <laughs> Hindi ko tatry, hindi ko tatry. <laughs> Yo guys, pababa na kami ng Antipolo Falls. And we're here to refresh our body. Gusto ko na mabasa. Basahin niyo ako please. Let's go. Ganda guys. Wow. Kaya-kaya ng drone shot to guys. Ah, ayun. <laughs> Ayun. Hindi niyo nakita yon. <laughs> Ayun pre. Ito na yung falls. Falls gone. Let's go, let's go. Mamas tayo na't magbasa. Let's go. Tangina guys, nadulas ako. Sira yung tsinelas ko. <laughs> Palpak pre. <laughs> Ayun guys, drone shot muna natin to. Paakyat. Tapos mag-swimming tayo. Maliligo pala este. Game Loy. Sakit. <laughs> Let's go. Dali ako par. Woo. Yo guys. Nandito tayo sa Antipolo Falls. And sobrang nakakalungkot lang kasi sobrang dumi nitong lugar. Napabayaan na. Daming kalat guys. Sa mga nagpupunta dito, libre lang naman yung entrance. Pero dapat may disiplina kayo guys. Dapat matuto kayong itapon yung basura nyo sa tamang tapunan. Kalat nyo, linis nyo. Kasi marami pang gagamit nito guys eh. Talagang sayang. Pero okay yung lugar, maganda.
Yo guys, so yun na nga, uh, paalis na kami itong Antipolo Falls and naglublob lang kami ng paa dito, sobra. Parang yung vibe namin nasa ano talaga eh, dagat eh. Yun naman talaga yung goal namin. Bonus lang talaga tong Antipolo Falls na nakita namin. So next time. So guys, nandito tayo ngayon.
Iwan nyo na po yan.
Palabas na tayo.
Iwan na po namin to.
Magpapantalon pa ba tayo? Mag-shirt na lang tayo? <laughs> Okay na to guys. Let's go to the beach. Yo guys, let's go. Motor.
In six hundred meters, turn left onto Governor J J Linao National Road.
Hmm? Bakit? Mga tiger. Yo guys, andito ako ngayon sa may Bacag, sa mismong center nito. And nag-stop over po muna kami para kumon- kumuha ng konting shots dito sa rest stop na to. Wow, ang ganda. Sobrang ganda. First time ko dito sa city ng Bacag. Whew! Sobrang worthy yung punta ko dito guys. Sobrang worthy. Ah, Bacag. Let's go! Woo! Against the light. Yung mismong monument nila. Ayan. Sheesh!
Sino-Japanese Friendship Tower.
Friendship Tower ng Japanese at ng Philippines. Yung tower na yan guys. Sobrang angas. Dito sa city ng Bacag. First time ever kong napunta dito sa may Bacag, Bataan. And ayan, kita nyo.
Yamete!
Sobrang dinarayo rin talaga ng turista to guys. And yun lang, konting shots lang dito. Then lipat na tayo sa next stop natin. Ah, uh, stay tuned lang kayo guys. Then update ko kayo din. Let's go. Ooh. Bacag. Let's go.
Ganun ang plano.
Pagod ako. Ang ina mo. <laughs> Nagkagulatan pre. <laughs> Yo, what is up guys? Andito tayo sa ating pangsyam na stopover, which is dito sa bayan ng Bacag. Medyo kumain lang ako dito ng konti. Tapos yung mga kasama ko, bumili sila ng pagkain namin para mamayang dinner dun sa Lucky Beach na pag-i-stayan namin. Uh, ngayon dito ako sa motor bantay lang. Then tambay lang konti, pahinga. Wait natin sila Eloy, then update ko na lang kayo kung anong mangyayari sa video natin for today mamaya. Let's go.
A few moments later.
Guys, ngayon palabas na kami na dun sa bayan ng Bacag. Then last stop namin itong meat shop, bibili kami ng uh, foods here, which is yung liempo para sa ulam namin sa beach. Pasukin natin guys yung liempo dito. Let's go guys. Liempo. This is it, free. Hoy.
Yo, what is up guys? Andito na tayo sa pangsyam na hot spot natin, which is um, Bacag Viewpoint. Yung Little Baguio nila, kung tawagin. So, dito kami sa rest stop. Check natin yung view guys. Magpapalipad lang ako ng konting drone shots here, tapos magpipicture rin. Samahan niyo kami. Let's go. Dito tayo sa Little Baguio ng uh, Bataan. So magpapalipad lang tayo ng konting drone shots here. Tapos magpipicture picture. Whew! Sobrang wow! Ang ganda ng spot. Medyo pagod lang ako guys. Sobrang hassle yung dinaanan namin. Sobrang puro pasigsag. And hindi namin alam kung saan, hanggang saan matatapos yung zigzag na yun. Parang isaw yung nilikuan namin. Well, itong Little Baguio na to, may kapehan dito guys. Kaya kung hilig nyong magkape, punta na kayo dito sa rest stop na to, which is ang Little Baguio.
Ito ng Bigas Slope da, area for public. Kaya ang gagawin natin, galing sa Kinawan, bababa lang tayo, tapos ito, may daan yan. Kaya kailangan, para sa ino, yan yun eh. Yan, yan, daan yan. Sa pagkakata
Yo guys, food trip muna tayo dito sa Little Baguio ng Bataan. Sobrang nakapagod ang ating rides for today. Medyo sunog na. Ito last stop natin, Lucky Beach na. Ito talaga yung main event natin. Itutour ko kayo doon after this video. Whew! Food trip muna tayo guys. Let's go.